Magandang gabi, Bagong Reyna Mercedes, ang iyong lingkod, Running for S B, Dalton Villanueva, signing on. Yahoo! Mga kababayan, may lumapit sa atin na isang partidor at gusto niya ilabas sa Alvin and Harold Show ang issue sa slaughterhouse. Ang nangyayari daw ngayon sa slaughterhouse ay napakaraming fee hinahanap ng namamahala doon. Unang-una, may slaughter fee sila na sinisingil na two hundred seventy-five. Plus, pag nakatay yung baboy at titimbangin ulit, at kung ilan ang timbang noon, multiplied by two ay eighty kilos. eighty kilos times two pesos equals one sixty. Plus, yung fee ng pagkuskos ng balahibo na three hundred per head. two hundred seventy-five plus one hundred sixty plus three hundred. Pagkano na yon? Ang upa ng imboy mo, o sabihin natin per day, ay five hundred. O, five hundred na nga lang, mababa na yon. More than one thousand pesos na. Isang balakid pa sa mga negosyante ng baboy meat sa atin. Yung pagbili daw sa mga barangay, sa iba-ibang barangay, hinahanapan na sila ng D A certificate na yung baboy na yon eh walang sakit. Yun yung mga burden sa mga businessmen natin sa meat sector.